Sa pagbubukas ng bawat pinto, pinapatuloy natin ang iba't ibang posibilidad para umibig,
Walang hindi man lang dumanas kailanman magmahal ng tapat at di man lamang nasaktan.
para masaktan, para magpatawad.
Tamis ay nadarapa, paano mapagatapat?
Sa selebrasyon ng anim na pung taon ng telebisyon sa Pilipinas, ipinagmamalaking ihandog ng A B S C B N ang pinakamalaking teleserye ng taon. Pinagbibidahan nina Enchong Dee, Enrique Gil, at Julia Montes, kasama ang mga premyadong artista Dante Rivero, Dominic Ochoa, Daniel Fernando, Matt Evans, Malu Crisologo, Pooh, Jane Oineza, at Cherie Gil. At itinatampok ang dalawang reyna ng Philippine cinema, Miss Amalia Fuentes sa kanyang kauna-unahang teleserye at ang pagbabalik teleserye ni Miss Susan Roces.
Kung ang sinasabi ng puso ko ay mali, ayoko na maging tama.
Buong buhay ko, lagi ako nagbibigay. Pero ngayon, humihingi ako. Dahil ikaw yung
Kahit anong mangyari, mabubuhay ako para muling buksan ang puso mo.
Sa huli, ano ang susi para muling buksan ang puso?